Diretsuhin na natin yung mga DDS. Matagal na nalinlang ang Pilipino dyan. Hanggang ngayon, lilinlangin pa rin ang Pilipino. Pasensya.
Sir, last week sinabi ni SILG na more or less alam na ng DOJ na yung listahan ng alleged members ng Alpha Group. Sa bahagi ng Philippine National Police, may ginagawa ba tayo sa pag-monitor sa kanila or paano ba ito, sir?
Sa panig ng Philippine National Police, kami ay sumusunod lamang sa sasabihin ng DOJ.
Balo.
Thank you.
Thank you, sir.
<laughs>
Thank you very much, sir. And lastly, we'll be having Sir Alfred Dalizon of People's Journal, sir.
Pasensya na sir, pero talaga, ganoon na talaga ang long and short of it talagang we're taking cue from the directions of the DOJ. Kasi ikaw na rin nagsabi kanina na the DOJ have already taken cognizance at taking the lead in the further investigation and case build-up in this case. Okay? Thank you.
Morning, sir.
Yes, Alfred.
Sir, yung nahuli sa Tawi-Tawi, yun ang palaging yung southern backdoor lang, tumatakas yung mga Chinese suspects, yung mga involved sa POGO. Start na ba to na mapipigilan na natin yung mga ganong incident, sir?
Ayoko sanang i-highlight, Alfred, kasi baka ma-realize ng mga kalaban natin. Pero siguro they have already realized na ang Southern Backdoor hindi na rin safe para sa kanila. No, dati nagagamit nila yan. Even especially during the previous administration, talagang nandyan ang daanan eh. Di ba? So sa ngayon, eh, kung mapansin nyo, may lima na tayo dyan na yung dati, naalala nyo, just a few years back, a few months back, may nahuli tayong lima dyan na ganoon din, nagkahabulan ng speedboat at nahuli natin sila. Sa ngayon naman, ito na naman, na monitor na naman natin na papasok ang isang high profile and high value na fugitive, at nahuli na naman natin. At meron tayong mga interdictions dyan, smuggled cigarettes, vape, mga iba-ibang mga insidente dyan. Sa dami kasi ng mga insidente na rin na ating nagagawa, medyo nagiging mukha lang siyang maliit, pero malaking mga trabaho ang nandun na nakukuha natin sa Southern Backdoor. Hindi na safe para sa mga kriminal yan.
Sir, last question. Sir, yung sinasabi mong narrative tungkol doon sa mga Chinese, yung tanong ng kanina, sir, yung merong nangyari sa pinapalabas ngayon sa social media about an alleged Chinese victim of murder tinapon sa Kawit, Cavite, lumalabas sa social media. Totoo ba yun, sir?
Alam nyo, ito na yung mga panahon na parang gusto kong sabihin na talagang ebidensya na nauubusan na talaga ng propaganda itong mga kontra ng gobyerno natin. Itong mga, alam nyo na, yung mga leanings ay nasa kabila. Diretsuhin na natin yung mga DDS. Naubusan na siguro talaga sila ng bala na mga malalaking kontrobersya ng mga insidente. Kaya yan, 2022 pa nangyari yan eh. Hinuhukay, literal na hinukay sa baul para palabasin lang na para bang bago. Kasi wala na silang nakitang masama ngayon na kasing sama nung panahon nila. Yan ang long and short of it. Matagal na nalinlang ang Pilipino dyan. Hanggang ngayon, lilinlangin pa rin ang Pilipino. Pasensya sila. Their word against the word of the internet.
Hindi naman. Early part ng Marcos administration, September yan. 4 months after ng assumption ng ating presidente. Talagang yan, mga remnants ng diba, hangover ng previous administration. Nakilala yan eh. Ang victim na yan is a 32-year-old Chinese national, allegedly a fugitive in China. May Interpol red notice yan. The family was contacted. They refused to cooperate with the authorities, and the cadaver is now buried in a public cemetery in Cavite. Sa ngayon kasi talaga, makikita mo naman yung mga posters na yan eh. We have our social media exploitation. We have our social media analysis also. Alangan namang sila lang marunong gumamit ng analysis. Ang mga pinaka-viral dyan na mga pinaka-vitriolic na mga posters dyan, makikita mo naman ang laman, anti-government propaganda, at talagang tunay na mga DDS. At sila mismo ang nagsasabi, may nakalagay sa kanila mga profile pictures eh. Bring PRRD home. Yun ang sinasabi nila. So, how do we label them? They are proud, proud to be DDS. Oh. So, we'll call them on that. May nagpalabas yung pulis at saka yung Iranian na nag-away dahil sa isang traffic altercation. That happened during the last days of the waning days of Mr. Duterte's term. So bakit nga pinapalabas nila na para bang nangyari kahapon lamang? Wala na kasi silang bala. Yun nga ang masama ron. Wala na silang bala. Eh. Nauubusan na sila ng bala. Nauubusan na sila ng issue na itapon sa gobyernong ito. Kaya ayun, naghuhukay ngayon. Kaya lang nakalimutan yata nila. Talagang pinapakita lang talaga nila na medyo may kulang talaga sila eh. Na, <laughs> hindi ba? Hindi ba nila na-realize yun na napakadaling hukayin? Their word will be against the record of the internet. So napakadaling, napakadaling, napakadaling gibain ang kanilang narrative regarding that matter. Ang sa aking panawagan na lang, ano, Pilipino tayo pare-pareho, gusto natin na mag-improve ang ating bansa. Eh, magsama-sama na lang tayo. Kalimutan nyo na muna yung mga differences na yan. All those cases, all those issues that they are saying, that they are harping about, bring PRRD home, nasa Hague na eh. Andyan na nga yung international court na nga ang nagtatry eh. Gusto nyo ng tunay na batas? Gusto nyo ng patas na batas? Ano pa ba ang mas patas kaysa sa mga taga nandyan sa Hague? Eh, mga foreigners yan na wala namang pakialam sa atin. Ay sa kanila, tinitingnan lang nila kung ano ang ebidensya ng prosecution at ebidensya ng depensa. At tandaan natin, huwag natin kalimutan, ang mga sa korte na yan, sa kasong yan, ang complainant, walang iba, Pilipino pa rin. Mga Pilipinong nawala ng pag-asa nung panahon ni Duterte. Nawala ng pag-asa na makakuha ng hustisya dito sa Pilipinas. Ulitin natin yan. Huwag natin kalimutan yan. They are Filipinos. Hindi sila foreigners. Wala lang silang mapuntahan noong mga panahong yon dito sa Pilipinas, sa justice system natin, noong mga panahon ni Duterte. Kaya pumunta sila sa International Criminal Court at doon sila nagsampa ng reklamo. Kasi miyembro pa rin tayo ng mga panahong yon.
Oh. So anong nirereklamo ng mga DDS na to? Shortcut na lang ang lahat? Hindi pwede yung shortcut. Kasi nga, dahil sa kasi shortcut na yan, eto na ngayon, pag tinanong na sa isang formal investigation, bigla na lang magsasabi sila, "I have my right to remain silent, I have my right against self-incrimination." Kaya ulitin ko uli sa mga enablers din. If you are so proud of what you've done, if you think that what you did was the correct thing to do, why is it now that when you are asked in a formal investigation, bigla na lang mag-right to remain silent at mag-right against self-incrimination kayo? Proud bang kaya kayo? Tama man kaya ang ginawa nyo? Eh di panindigan nyo ang inyong ginawa. Sabihin nyo kung anong inyong ginawa, aminin nyo. Pero deep in their heart, alam nila, that's not moral, that's not the true dispensation of justice, and that's why they cannot defend it in an open public discourse.
Sir, yung video na yan, possible ba na connected yan doon sa Chinese Embassy Advisory?
Ano na?
Yung video na yan, sir, connected kaya yan doon sa Chinese Embassy Advisory?
Hindi ko alam kung paano ginawa ng Chinese Embassy ang kanilang advisory, ano. Pero ang malungkot nga rito, ang malungkot sa insidente na to, eh napipick up ito ngayon ng mainstream media kasi may columnist na nag-reprint nga nito na para bang ginawa na parang recent lang, na ang totoo eh napakatagal na, taon na ang nakalipas. Okay, so kaya medyo nadamay ang nagkaroon ng semblance na as if eh, totoo nga dahil may columnist na pumick up nito. Again, ulitin ko sa ating mga pulis na ngayon ay nasa forefront at tumutulong sa ating mga LGU, sa ating disaster relief, rescue and mitigation operations. I'm very proud of you as your Chief PNP. Ako'y natutuwa. Nakakita ko ang ating mga pulis na naka-SAR uniform, kitang-kita, ibinabandera at winawagayway ang tunay na serbisyo ng PNP na tumulong sa mga mamamayan, lalong-lalo na sa oras ng kanilang kagipitan. And once again, i-highlight ko rin, napakarami na natanggap natin ng mga calls sa 911 natin, humihingi ng rescue, kahit na hindi na police response, kundi rescue ng inihingi. Maraming po pumasok ng mga tawag sa ating mga kababayan, lalo na sa Metro Manila dito, nung time na nagkaroon ng mga floodings na, nagkaroon na ng mga ng indulto na. So, andun, maraming tumatawag at narespondihan natin gamit ang ating 911. That's why sa ating mga kababayan, uulitin ko na naman, huwag niyo na po kaming hanapin sa mga presinto sapagkat ang inyong mga pulis ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating ang inyong mga pulis sa loob ng 5 minuto. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat.